Kumusta? Um, simulan natin sa isang tanong. Baka hindi mo to madalas maisip. Paano kung yung mga pinaka-powerful mong usapan sa araw-araw ay yung mga parang ordinaryo lang, yung hindi mo masyadong napapansin?
Oo nga no. Kasi parang hinahamon nun yung, yung typical na pagtingin natin sa faith, di ba?
Exactly. Medyo mind-bending na idea.
Kasi madalas, yung faith, panglinggo lang yan or alam mo yon, pang special occasions. Pero yung pag-uusapan natin ngayon, iba to eh. Hindi siya event, hindi program. Ang tawag dito, based sa sources natin, ay gospel saturation.
Gospel saturation. Ano yun exactly?
Ito yung parang paglikha ng isang klima, isang atmosphere kumbaga. Saan? Sa pang-araw-araw mo, sa trabaho, sa bahay, kasama barkada. Kung saan yung mga usapan tungkol sa Diyos o yung mas malalim na bagay kahulugan, pag-asa, nagiging normal lang, natural, hindi weird. I'm.
Interesting yung klima versus event. So itong pagsusuri natin ngayon, ibabase natin sa mga um, sa mga insights kung paano nga ba ma- malilikha tong climate of conversation na to, 'di ba? Yung atmosphere na 'yan.
Tama. At ang goal natin dito para sa'yo na nakikinig, e tingnan natin paano mo ba talaga maisasabuhay yung pananampalataya mo sa bawat, alam mo yon, ordinaryong interaksyon para hindi siya nakakahon.
Yun, yung pagkakakahon or compartmentalization, yan yung term, 'di ba? Yung paghihiwalay ng spiritual life sa public life, sa work life.
Oo, yun mismo. Paano natin lalabanan yan?
So kung ikaw, um, naghahanap ka ng paraan para mas buo, mas integrated yung faith mo sa buhay mo, yung hindi lang panglinggo kundi Lunes hanggang Sabado din, tingin ko para sa'yo tong usapan natin. Simulan na natin to. Malaliman pagsusuri. Okay, so unpack natin to. Unang hadlang daw, itong compartmentalization. Parang totoo nga, no? May box tayo para sa trabaho, box para sa pamilya, box para sa hobbies.
Tapos may maliit na box sa gilid para sa faith.
Oo, doon lang natin siya nilalagay madalas. Yun ba yung point?
Tama ka dyan. At ang laki ng epekto niyan sabi sa sources. Una, ang daming sayang na chance. Sayang yung pagkakataon na makapag-share ka ng something real, something hopeful sa natural na paraan.
Hmm, makes sense.
Pangalawa, at ito yung mas mabigat siguro, yung kredibilidad mismo ng pananampalataya natin. Parang nababawasan. Kasi kung tayo mismo, parang tinatago natin siya most of the time, paano maniniwala yung iba na totoo to, na powerful to?
Parang sinasabi natin, importante to, pero dito lang sa corner na to. <laughs>
Oo, parang ganun. Nakakahiya pag ganun, di ba?
Dito na siguro pumapasok yung gospel saturation. Paano siya naiiba? Ano talaga siya in practice?
Ang gospel saturation, um, ayon sa nabasa natin, Ito yung pag-create ng environment sa pamilya mo, work, barkada, kung saan yung usapan tungkol sa Diyos, meaning hope, ethics. Hindi siya awkward, hindi pilit.
Hindi weird?
Hindi weird, natural lang, minsan pa nga inaasahan na. At laging rooted dapat sa genuine relationship, hindi sa agenda lang na, ah, kailangan ko tong ma-convert.
Gusto ko yung analogy na lumalabas lagi sa sources. Hindi raw to parang biglaang evangelistic campaign. Yung parang malakas nga pero after that, tapos na.
Oo, parang ulan lang. After ng buhos, tuyo na ulit.
Ito daw mas parang klima. Consistent, nandyan lang palagi. Minsan, subtle lang pero yun yung humuhubog sa atmosphere ng lugar over time.
Tama. Consistent, subtle but powerful. At may isa pang analogy, yung ripple effect.
Ah, yung paghulog ng bato sa tubig?
Oo, yung maliit na bato lang, pero yung alon, di ba, palawak ng palawak. Ganyan daw yung epekto ng maliliit, ordinaryong acts of faith and love sa araw-araw. Yung simpleng pagiging honest mo sa work, yung pakikinig mo lang sa kaibigan mong down.
Mga maliliit na bagay lang pala.
Oo, pero yon yung nagcre-create ng waves of trust, ng openness. Mas malaking effect kesa akala natin. Hindi kailangan laging bongga.
At ito palang idea na to, hindi pala bago to. May roots pala to sa, Bi- sa Bible mismo. Mahalaga sigurong tingnan natin yon, no? Para mas solid yung foundation.
Oo, crucial yan. Tingnan natin si Jesus. Sa Gospels, bihira siyang mag-set up ng formal seminar, di ba?
Oo nga, no?
Karamihan ng kanyang mga powerful moments nangyari sa gitna ng ordinary life, habang naglalakad, nasa bangka kasama mga fishermen, kumakain sa bahay ng tax collector, kausap yung babae sa balon.
Yung mga ordinaryong moments, ginawa niyang opportunity.
Exactly. Ginawa niyang natural na part ng everyday life yung spiritual conversations. So yung method niya very relational, very integrated, hindi hiwalay.
Okay, gets ko yon.
Tapos, hindi lang New Testament, sa Old Testament, sa Deuteronomy six, may utos doon sa mga Israelita na ituro yung commands ng Diyos sa mga anak nila at pag-usapan nito, hindi lang sa templo, sabi doon kapag nakaupo ka sa iyong bahay, kapag naglalakad ka sa daan, kapag nakahiga ka, at kapag bumabangon ka. As in, all the time.
Wow, ang linaw pala nun. Buong araw. Dapat kasama ang faith.
Oo, explicit yung utos. Hindi lang pang holy places or holy times. At makikita rin natin yan kay Apostle Paul in the early church. Sa Acts, si Paul hindi lang sa synagogues nangangaral.
San pa?
Sa marketplace, sa mga lecture halls, at lalo na sa mga bahay-bahay. Yung mga letters niya, puno ng theology yan, pero hindi lang yan abstract ideas. Resulta yan ng deep relationships, ng life-on-life sharing sa mga communities na sinusulatan niya.
Ah, so yung relationship, yung parang Yung daanan ng turo, hindi lang information.
Tumpak, live theology yung sa kanila, pati yung Acts one point eight, yung magiging saksi simula sa Jerusalem. Madalas, focus natin yung hanggang sa dulo ng daigdig.
Oo, yung malayo.
Pero nagsisimula saan? Sa Jerusalem, sa local context natin, sa mga taong nasa paligid na, sa existing relationships, doon nagsisimula yung ripple.
Makes sense? Parang start where you are. Nabanggit din yung pagiging asin at ilaw sa Matthew five. Paano yun connected dito?
Magandang connection yan kasi ang asin, hindi naman yan sumisigaw, di ba? Hoy, asin ako!
Hindi nga! <laughs>
Humahalo lang siya, nagbibigay lasa ng subtle, ang ilaw naman, tumatanglaw para makita ng iba yung daan, hindi para ipagyabang sarili niya. Parehong subtle pero pervasive yung influence. Hindi flashy, pero nagbabago yung environment. Yun yung saturation.
Okay. At yung Great Commission, Matthew twenty-eight. Kasi ang dating sa akin nun, go, parang utos na umalis at may gawing specific task.
Oo, pero sabi sa sources, mas accurate daw yung translation ng Greek is as you are going or habang humahayo kayo, gumawa kayo ng mga alagad.
Ah, habang.
Oo, ibig sabihin yung disciple making hindi siya separate event na pupuntahan mo. Ginagawa mo siya habang nabubuhay ka, habang nagtatrabaho, naglalakbay, it's integrated. Lifestyle siya.
Ang laking shift no na, hindi task, kundi lifestyle. Grabe.
At lastly, yung Imago Dei. Napaka-importante nito. Genesis one twenty-seven, bawat tao, believer man o hindi, nilikha sa image ng Diyos.
Kahit sino?
Kahit sino. Ito yung common ground natin. Yung paghahanap ng tao ng meaning, love, justice, beauty, kahit yung frustrations nila, pwede nating ituring na divine echoes, mga bakas ng paglikha ng Diyos sa kanila.
Divine echoes, ganda nun.
At dahil dyan, meron tayong natural starting points for deeper conversations. Hindi tayo starting from scratch. May connection na.
Ang galing. Okay, so ang linaw ng biblical basis. Ano naman yung mga parang guiding principles para maisabuhay natin to?
Okay, sige. Unang prinsipyo, based sa mga sources, relational depth and proximity. Mukhang hindi nga uubra yung parang yung mababaw lang, no?
Oo, yung hit and run style.
Tama. Mas mahalaga daw yung tunay na pakikisama, yung present ka sa buhay ng tao. Investment sa relationship. Kasi yung trust, doon nabubuo, di ba?
At pag ando na yung trust, mas open na yung tao for deeper talks.
Proximity matters talaga.
Okay, so relationship muna. Kasunod.
Kasunod niyan, consistency and longevity. Ito yung hindi ito sprint, marathon to. Hindi ningas kugon.
Hindi New Year's resolution lang.
<laughs> Hindi. Ah, ang totoong saturation nangyayari through consistent, patient presence and influence, kahit hindi mo agad makita yung result. Parang pagtatanim or yung klima nga, hindi yan overnight. Pero lasting yung effect.
Parang gardening nga, hindi instant. Tapos, crucial din daw ang authenticity and vulnerability. Eto, medyo challenging to ah.
Oo. Pero mas nakaka-connect daw tayo pag totoo tayo. Kasama na yung pag-amin sa sarili nating struggles, questions, o yung mga pagkakamali natin.
Hindi yung dating na perfect.
Hindi. Mas makaka-relate ang tao sa kapwa-taong totoo, di ba? Hindi yung parang ang layo mo na.
Gets. So, hindi kailangan laging may perfect answer.
Tama. Which connects the next principle, subtlety over spectacle. Madalas daw, yung character natin mismo, yung kabaitan, integridad, pasensya, yun yung nagiging parang catalyst.
Conversation starter.
Oo. Yun mismo. Hindi kailangang lagi may megaphone. Minsan, yung quiet life of integrity ang pinakamalakas na message.
Wow! Character as conversation starter? Powerful yun. Okay, next. Ikalima, integration and normalcy. Sikapin daw nating isama ang faith sa lahat ng aspeto ng buhay. Gawing normal, hindi awkward, na napag-uusapan yung faith perspective sa work, pera, pamilya, current events, social media.
Oo. Alisin yung awkwardness factor. Kasi pag naging normal na siyang part ng thinking and speaking natin, mas madali siyang lalabas naturally.
Hindi siya off-limits topic.
Exactly. Which leads to the last principle, ubiquity of faith. Ituring ang faith hindi bilang compartment lang, kundi parang operating system o yung klima nga, na apektuhan lahat ng ginagawa, iniisip, sinasabi natin, dala natin everywhere.
Muna. Sabi sa sources, simple lang daw. Integrity muna, huwag mandaya sa oras, sa gamit ng opisina, sa credit grabbing, maging mabuting kasama. Tapos?
Be ready lang.
Oo, be ready sa opportunities for subtle conversations. Pag may nag-vent about stress, baka pwede kang mag-share ng perspective about hope or purpose. Hindi kailangan laging may verse agad. Maging source ka ng peace sa office. Okay, practical yan. Tapos, sa pamilya at kaibigan, ito siguro yung pinaka-natural setting.
Oo, dapat.
Hikayatin daw yung open talk, kumustahan ng puso, anong challenges, anong blessings. Share mo rin yung sarili mong journey, struggles and learnings.
Sabi nga, yung hirap sa parenting pwedeng maging bridge. Yan for conversations about needing grace.
Totoo yan. Relatable.
Sa community naman, wag daw maging invisible, makilahok, volunteer sa barangay, sa P T A, sa kung anong meron dyan. Show care through action. Tapos pag may usapan about social issues, injustice, poverty,
Pwede ka pang mag-contribute ng faith perspective mo about justice, compassion, hope.
hindi lang reklamo, mer contribution. Okay? At syempre sa digital spaces, malaking bagay ito ngayon, hindi lang daw pag-share ng inspiring quotes.
Mas mahalaga daw yung paano ka mag-interact.
Ah, maingat ba sa salita, mapagmahal kahit sa kadebate, nagpapakita ba ng grace online? Yun pala yon.
Oo, mahirap yon pero importante.
Tapos may tool pa, conversation mapping and prompts. Ano to?
Parang intentional thinking daw. Paano mo i-connect yung everyday topics, stress, dreams, hobbies, art, news, sa deeper themes?
Paano?
Gamit daw yung open-ended questions. Hindi yung yes-no lang, like anong nagpapasaya sa'yo lately? O para saan ka bumabangon? O anong kwento niyan? Mga tanong na nagbubukas ng pinto for more meaningful dialogue.
Ah, okay. Hindi lang surface level.
Exactly. At dito papasok yung napaka-importante, ang halaga ng malalim na pakikinig. Deep listening. Hindi lang tayo salita ng salita.
Guilty minsan dyan. <laughs>
Tayong lahat siguro. Kailangan natin tunay na pakinggan at intindihin yung kausap natin. Yung kwento nila, joys, pains, doubts, bago tayo magsalita. Balanse dapat. Minsan, ang best na magagawa natin ay makinig lang muna. With empathy.
Hindi lang broadcasting, receiving din, at genuine dapat.
Oo. At isa pang critical factor, pag-angkop sa kultura. Cultural adaptation. Hindi pwedeng pare-pareho ang approach.
Bakit?
Kasi iba yung dynamics, iba sa collectivist culture, importante ang group versus individualistic. Iba sa high context, maraming non-verbal cues versus low context, direct. Kailangan nating maging sensitive, gamitin yung language, metaphors, stories na magre-resonate sa kanila.
So, kailangan din ng cultural intelligence pala, okay? Eh, para hindi ito ningas-kugon lang, paano ba makakabuo ng momentum para tuloy-tuloy?
Magandang tanong. Suggestion sa sources. Start small. Mag-set ng realistic goal, like one intentional, deeper conversation this week.
Okay, doable yon.
Pangalawa, find an accountability partner or small group.
Para may sharing, may learning from each other. Pangatlo, maglaan ng time for reflection. Kumusta yung mga usapan ko? Anong gumana? Anong hindi? Paano ako mag improve sa listening and responding? Yung reflection ang key for continuous growth.
Okay, start small, accountability, reflection. Makes sense. So, kung magagawa natin to, ano yung potential impact? Ano yung pwedeng magbago, really?
Malaki raw ang potential. Una, sa individual na gumagawa nito. Hindi lang yung kausap mo na apektuhan, ikaw mismo. Lalim ng faith understanding mo, lumalago. Nahahasa ka sa patience, wisdom sa conversation, authenticity. Nagiging mas totoong follower ni Christ.
So, personal growth din pala.
Oo. Pangalawa, sa community. Kapag dumarami yung ganito, yung natural lang na sinasabuhay ang faith, unti-unti nababago yung klima ng lugar na yon. Office, family, barkada, nagiging mas normal pag-usapan yung spiritual things. Pwedeng mahubog pati yung norms about ethics, how we treat each other.
Nagkakaroon ng shift sa culture.
Pwede. At syempre, yung ripple effect, exponential growth. Yung isang na-touch mo, baka siya naman ang maging blessing sa iba, tapos yung iba may network pa sila, hindi mo mamamalayan yung maliit na bato mo ang lawak na ng alon. Hindi linear yung growth, pwedeng exponential.
Parang virus pero good virus.
Parang ganun nga.
<laughs>
At dito tayo babalik sa crucial point. Hindi ito optional. Sabi sa sources, ang pagsabuhay ng faith sa lahat ng aspeto ng buhay, hindi lang yung nice to do for the super spiritual.
Hindi extra credit.
Hindi. Ito daw yung natural na resulta pag kinikilala natin si God as Lord of all, hindi lang ng Sunday morning. Pag hindi natin ginagawa to, parang nililimitahan natin yung power at relevance niya sa mundo natin. It's about His lordship over all of life.
Grabe, manglalim nun. Okay, so wrapping up, malinaw na, ang faith hindi dapat kinakahon. Dapat siyang parang klima na lumalaganap sa everyday life natin, sa bawat usapan at interaction. Yun yung puso ng gospel saturation.
Oo. At ang key message siguro para sa iyo na nakikinig, huwag maliitin ang power ng ordinary moments. Yung tunay, malalim, lasting influence, madalas nasa subtle, consistent, authentic, relational na pagpapakita ng faith. Hindi mo kailangan ng stage. Kailangan mo lang ng puso na handang makinig, magmahal, at maging totoo.
At ito iyong iiwan naming thought provoker sa'yo habang nagpapatuloy ka bukas, sa commute, sa work, sa usapan sa bahay. Subukan mong pagnilayan to.
Paano ka magiging mas alerto sa divine echoes sa kwento ng mga tao sa paligid mo? Yung mga bakas ng Diyos sa pangarap nila, sa frustrations, sa paghanap ng meaning, lalo na pag inisip mo yung Imago Dei, na bawat isa sa kanila, anuman ang paniniwala, ay may kanyang wangis. Anong isang maliit na hakbang ang pwede mong gawing bukas para mas makinig ka ng may ganitong awareness at pag-asa? Maraming salamat sa oras mo at sa pagsama mo sa malalimang pagsusuring ito. Hanggang sa susunod!